Good morning mga ka-Tiger. Dito tayo muli. Muli ako magbabahagi ng kaunting kaalaman sa pagmamaneho. Ito sa aking kaalaman ha, hindi ko sasabi na ako ay magaling at hindi ko rin sasaklawan ang kaalaman ng iba mga kapwa ko driver. So guys, nakalimutan ko kahapon sabihin na kailangan pag tayo ay aarangkada, maraming gumagawa nito. Kahit sa mga datihang driver, may gumagawa nito kung umarangkada ay segunda. Yun ay wag na wag natin gagawin lalo sa isang bagong driver na first time ka magmamaneho at mangangamuhan. Kailangan guys, uh, ka-Tiger, ganito lagi, laging primera ang arangkada. Kasi once na ikaw ay magsegunda, kung marunong din magmaneho ang may-ari, mapupulaan ka kagad. So kailangan, uh, pagka ikaw ay nagmamaneho, di pag arangkada mo ng primera, hinay-hinay. Pag ikaw ay medyo ano, wag mong gagalitin ang makina bago ka mag high gear, magsegunda. Pagtakbo, pwede mo na segunda kaagad yun. So guys, doon na tayo kasi tapos na natin kahapon ituro iba. Ito karugtong naman. Halimbawa paahon at ikaw ay bagitong driver. Paahon. Huwag natin aantayin na manlata ang makina bago tayo mag-lower. So sabi, lagi tayong naka-preparation kasi hindi natin gaano alam kung gaano kata- kataas yung ating ahonin, kung kakayanin ba ng sasakyan na nakaganitong kambyo. Huwag natin antayin na lumata ang makina bago tayo mag-lower. Automatic, mag-lower kaagad tayo dahil hindi natin gaanong kabisado. Kasi once na mabitin, nanlata ng makina, tsaka ka nag-change gear, nahihirapan na ang makina mo na makasigida uli. So anong dapat gawin? Ito ang dapat gawin. Mag-lower ka na agad, bawas ka na isang kambyo. Pag lumata ulit, bawas ka na isang kambyo. Hanggang sa, kung hanggang saan ang dapat nakakayanin ng iyong kambyo. So, mabalik tayo ron. Hindi nakaahon, nabitin ka. Huwag na huwag kang matataranta. Diyan na magkakaroon ng maraming na aksidente, nalalaglag sa bangin, whatever, dahil sa natataranta sila. Huwag ka na huwag kang matataranta. Kung ang dala mo naman ay S U V, private, maliit lang naman, kayang-kaya ng handbrake. Apak ka ng preno, ikambyo, i-handbrake, at patay mo yung makina, hindi na yan aatras. So, ano dapat gawin? Kung paano kung nawala, wala palang preno? Huwag ka rin matataranta. Nakakambyo, patay ng makina na nakakambyo, bitawan ng clutch, sabayan mo ng handbrake. Huwag kang matataranta na di mo malaman kung saan ka aapak. So guys, may isang maikling kaalaman uli na aking dinagdag. Bukas uli, unti-unti lang gawa ng maiksi pa ang ating video. Hindi pa tayo makapag-video ng mahaba. So guys, muli, maraming salamat ang inyong ka-Tiger. Huwag kalilimutan panoorin everyday ang ating mga binabahaging video.